Hi guys! So today I tried yung sikat na sikat na twenty-four K gold facial. So tara, samahan niyo ako on my self-care day. Dito lang yan sa Cosmetherapy. Sa tapat lang ng B P I sa Amang Rodriguez Avenue, Pasig. Felimark Business Center, second floor. Pagdating ko dito ay eh, nag-offer agad sila ng biscuit at water. At chinek yung blood pressure ko. O diba? Nime-make sure talaga nila na okay ka bago sila magsimula ng procedure. So, ito yung first time ko dito. At ngayon lang din ako magpapa-facial after six years. Grabe, tagal na pala.
Anyways.
Ayan, nag-start na kami. First, nilinis muna yung face ko. Nakaka-relax to kasi minamassage rin nila yung mukha ko. Muntik na nga ako makatulog sa sobrang sarap ng massage. Next, exfoliation and extraction para mawala yung dead skin at matanggal ng todo-todo yung mga dirt sa face ko. Napakagaan ng kamay ng therapist at very friendly. Yung facial nila dito, hindi ako nasaktan. At talagang tinatanong ka nila kung okay ka ba, nasasaktan ka ba, or heartbroken ka, masaya ka ba sa buhay mo, ganun. And next, deep pore cleansing. Gumamit sila ng facial scrubber and vacuum para mag-tighten yung skin ko. At sumunod naman, in-apply na nila yung anti-aging and skin tightening na twenty-four K gold mask.
Ayan, sa sobrang daldal ko, tinakpan na tuloy ng therapist yung bunganga ko.
After that, pineel off na yung mukha ko. Ay, este mask pala. Tapos, minassage-massage na nila. And after that, nag-apply na sila ng hydration and sun protection. After ng facial na to, parang napakagaan ng face ko. Na-feel ko talaga na luminis yung mukha ko. Never ako nasaktan sa facial. Onti lang siguro sa gilid ng nose, pero hindi talaga siya sobrang sakit. Before kasi, kaya ako nag-stop magpa-facial dahil nasasaktan ako. Now, nagustuhan ko na dito sa Cosmetherapy dahil na-relax talaga ako. And by the way, meron silang doctor dito to check kung ano talaga yung kailangan at safe for you. I highly recommend Cosmetherapy.
Ang babait ng mga tao dito.
O diba? Pak na pak, napaka-fresh!